Uh, good day mga sir, may bago akong video ngayon. Uh, Kia Picanto, pumunta yung customer dito. Uh, sabi niya, uh, nalobat daw yung sasakyan niya dahil lagi nakailaw yung brake light, yung likod. Uh, tapos, nag-a-alarm. So ngayon, i-check natin kung bakit nakailaw. So akala niya daw may grounded. Uh, lagi nakailaw kahit nakapatay yung uh, sasakyan, nakalock, nakailaw pa rin. So ngayon mga sir is uh, check natin uh, anong problema nito na lagi nakailaw yung brake light. Uh, pakita ko sa inyo yung Kia Picanto. Uh, ignition on natin. Start na natin. Yan, umaandar na siya. So check natin yung brake light. Naka-release yung bako. Tingnan natin yung nakailaw. Yan. Naka-brake light siya. Yan. Nakailaw. Ang brake light niya talaga is may blinker. May blink. So, try natin patayin. Try natin patayin tong engine. So, try natin. So, nakapatay na yan. Dito na yung susi. Yan o, naka-blink pa rin. So, malulobat yan mga sir. So, yung gagawin natin kapag lagi nakaganyan, hindi po grounded yan mga sir. Ah, dito yan sa ilalim. Check natin. Ito, nakita <laughs> ni nakita ko na agad dito. Oh. Yan oh. Itong kapiraso nito. Ito yung problema niyan mga sir. Ito kasi yung stopper doon sa brake pedal. Stopper to. So parang naputol. Minsan kasi nadudurog to. O, nawala na yung lock dito sa gitna. So papakita ko sa inyo kung saan nakalagay ito. Tanggalin lang natin itong cover. Itong matting. So pakita ko sa inyo. Ito yung brake light. Ito yung brake switch niya. Ito. Ay, nakikita nyo yung puti, yung kulay dilaw na yan. Ito. Yan, yung may puti. Yan yung switch. Tapos yung dilaw na yan. Uh, start natin para pag nakapatay kasi nakapatay kasi yung engine, uh, matigas yan. Matigas yung brake pedal. So pinatay ko para mapindot natin. Yan.
Yan o. Makikita nyo yan. Yun, yun. Yan. Naputol. Kaya lagi nakailaw. So ito lang yan mga sir, yung stopper. Nawala yung stopper. So lalagyan natin ng panibago yan. Ng improvised stopper. Lalagyan natin yan. Ito yung kaputol. O, yun. Ito yung kaputol niya. Ito. Putol na. Dapat dito yan. So lalagyan natin yan. Pangsamantala. Lagyan natin. Tapos pakita ko sa inyo mga sir. So ngayon mga sir, ito kumuha ko. Yung wheel weights. Or kaya pwede rin yung ano. Pwede rin mga sir yung ano, yung ten millimeter na tornilyo, pwede yon. Basta pasok dun sa butas. Basta pasok siya dun sa butas na yan. Yan o, yung butas na yan. Nakikita nyo. Gumagalaw. Basta pasok dyan, pwede yon. So ito lalagyan ko siya ng ng wheel weights. Pangsamantala. Yan. Wala kasi kung ano. Lagyan ko lang madali. Yan mga sir, oh, nilagay ko ng wheel weights. Dapat tumatama dyan yung kulay puti, yung brake switch, dapat tumatama dyan. So ganyan lang yun mga sir. Kaya lagi nakailaw. Yan. Tingnan natin sa likod kung wala na yung blinking ng brake light niya. Ito yung nabasag. Yan o. Wala na. Ayun na mag-blink. Ito, wala na. Patay na siya. So, yun lang. Wala nang ilaw yung brake light niya. So, ngayon, ah, uh, yun lang naging problema mga sir. Yung stopper ng brake pedal, stopper ng brake switch. So, ito lang naging problema niya. Nabasag na kasi kaya naputol, kaya nilagyan natin siya ng pansamantala. Yung wheel weights kasi na yun, may pandikit din yun, kaya dikit na dikit yun dun sa ano, sa Sa ano niya, sa may brake pedal niya. So yun lang naman, kapag naka-encounter na ganyan, hindi po grounded yun. Baka mapagsamantalaan kayo ng mga ganon. Uh, sasabihin grounded. Kaya nakailaw kahit nakapatay yung, yung engine, kahit nakapatay na, kahit nakalock na, um, sabihin na grounded. Pero hindi po yung grounded. Yung rubber lang yun or plastic lang yun, nababasag. Stopper. Ito lang yun mga sir, nabasag na. Kaya pinalitan natin siya pansamantala. Yun lang naman po. Maraming maraming salamat. Sana makatulong po sa inyo. Uh, maraming maraming salamat. God bless.